Sciatica. Oo, sciatic nerve sabi mo.
Yes, Tita Winnie.
Asan pa asan ba yung sciatic nerve?
Opo. Yung sciatic nerve ay lumalabas dito sa balakang natin, sa puwet, no? Yung pelvic bone, meron isang opening dyan, ang tawag dyan, greater sciatic foramen. Kumbaga parang isang kuweba.
Okey.
Doon po sumusuot yung ugat.
Okey.
Pero sino ba ang may form, nag-form nitong ugat? Ito ay galing sa spinal cord, yung ating gulugod, level L four, L five, S one, S two, S three.
Okey. Oo.
Kumbaga, five branches na nag-fuse into malaking kable.
Oo.
At ang sinaserve niya, itong ating hita, binti hanggang paa.
Okey.
Kaya, lower limb, posterior, likod, likod.
Lower limbs. Sa likod.
Kaya kayo po, kung kayo po ay may sciatica, makakaramdam ka ng pananakit dito mula puwet, likod ng hita, likod ng bente.
Anong mangyayari? Anong klaseng ano, ah, sakit?
Shooting sharp pain.
Usu- anong cause niyan, Dok?
Ito nga, naiipit.
Ah, bakit naiipit?
Dahil meron pag-iipit sa mga level ng origin, herniated disc.
Ah.
So, pag may slip disc ka, pwedeng nag-compress, compress, compress.
Oo.
Siyempre, itong buong brand, itong mga branches na nag-form ng malaking kable, siyempre, compromise, hindi makakasend ng signal na maayos.
Ah, okey. Ah.
Dahil ang sciatic nerve, may dalawang purpose, Tita Winnie. Pwedeng motor, kilos, pwedeng sensory, pakiramdam.
Correct. Pakiramdam.
So, both may epekto.
Ah. Oo.
Kaya sa motor, meron kang balance issues.
Oh.
Dahil hita, binte.
Oo, oo.
For ambulation, paglakad, di ba?
Oo, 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 oo.
Sensory. So, it's either pleasurable or pain. In this case, nakaipit, painful.
Masakit. At pero may pakiramdam?
May pakiramdam pero less minsan.
Ah, parang namamanhid din?
Namamanhid, nangangalay.
So, yung mga tao na nagkakaroon ng slip disc, prone to sciatica?
Mm-hmm. Pwede, pwede. Isa lang yun sa mga causes.
Ah, okey. Ano pa?
Poor posture.
Oh.
Mm, nakabend ka, kuba ka, pirming nakaupo. So, naiipit po itong L four, L five, S one, two, three. Ito yung sa likod ng balakang natin, lower back.
Dito lower back.
Mm-mm, yes.
Ah, okey.
Oh, ano pa ba ang common cause or source?
Oh, ah, pa 'pag masyado ka nakaupo.
Yes.
Oo.
Prolonged sitting or may trauma.
At ah, okey.
Nahulog, nadap, nalaglag ka, napaupo.
Nalaglag.
Injury.
Napaupo?
Oo. Kasi ito po eh, di parang nag-shatter yung pinaka-base mo, sa puwet kang bumagsak.
Okey.
So itong L four five S one two three, sacral bone, mm, siya ang,
Biglang gumanyan. Bakit napakadali lang bang ano?
eh, siya ang pinaka-supporting, yung pinakadulo ng vertebral column, dulo ng gulugod.
Oo. Oo.
So, sa kanya, sa kanyang bumagsak, sa kanyang bumagsak ang buong timbang or weight natin.
Oo. Agad-agad ba nararamdaman 'yan?
Hindi.
Hindi. Hindi yan sabihin natin na nadapa ka, nahulog ka, once meron yan. Ano yan eh, chronic po yan eh.
Okey.
Ang isa sa mga physiologic or sabihin natin temporary na pangyayari na pwedeng mangyari ito, pregnancy.
Ay, kasi yung weight nung oo.
Weight ng dala-dala mo plus yung posture mo.
Ah.
Di ba? Kaya minsan napapausli yun, uh, ginaganon mo.
Yung eto napapaganyan ka, nakaliyad.
So, nakaliyad ka.
Oo.
Anong area ang hinawakan mo ngayon, Tita Winnie?
Ay, eh, dito sa likod na.
Yun ang lugar na pinanggagalingan ng sciatic nerve. L four five one two three. Siya po ang nagbibigay ng limang sanga, sangay na branch na magfo-form ng isang malaking cord na siyang magpapadala ng nerve to the hamstring, to the, to the other muscles ng legs natin.
Nagagamot ba 'yan?
Pwede nating gawan ng exercises para ma-release ang compression.
Okey.
Pwede tayong magbigay ng mild analgesic para sa pain.
Para sa pain?
Kadalasan, more ay shooting pain.
Yung pain pa dire-diretso, Dok?
Talagang mapapaaray ka dahil sabihin natin nakatayo kang straight, nag-straight leg raising ka.
Talagang ano, masakit talaga. Oo. Oo, oo.
Tinaas, tinaas mo, ayun! Mag, ay, talagang shock.
Talagang may mararamdaman.
Ay, may shooting star na shooting pain talaga.
Ah, sakit. Hindi, bago tayo magpunta dun sa treatment, sabi mo kasi hindi agad-agad mararamdaman.
Mm. Okay.
Gaano katagal bago ko maramdaman na meron pala akong sciatica?
Depende sa severity ng pag-ipit natin.
Ah, okey.
Pwede natin sabihin yung herniated disc, hindi naman kaagad parali- paralyzed eh, hindi ba?
Ay, bakit pwede mapari maparalisa?
Eh kung, kung sobra kang, eh kung talagang ipit na ipit, nag-meet na yung dalawang gulugod, di ba?
Inay, okey.
So ayaw natin yon. Gusto natin i-release.
Hmm. Oo naman.
Okay? Dapat i-release para wala pong pag-compression, para walang pain at numbness.
Oo. Oo, oo, oo.
Yes. Kaya yun, isa na yan sa mga dapat gawin.
O
So kung meron kang mga sabihin natin activities na uh, dangerous, buntis ka, huwag ka na mag-heels.
Oo. Oo.
Chances,
Kaya bawal ang, ah, ano, ang, ah, stiletto sa mga buntis.
yes.
Ang
Or sabihin natin prolonged high heels wearing.
Ay, bakit?
Nawawala yung balance mo eh. Di ba? Atin po ay nasa pelvic bone, two centimeters in front ng ating tinatawag na symphysis pubis o yung pelvic bone natin sa puso niya, two centimeters in front.
Mm. Oo, dito, oo.
Yun ang pinaka-center natin.
Yung naka
Eh kung nag five inches heels ka, nasa o-offset mo yung center of gravity.
Kaya pala meron akong ano, expiration date sa ha stiletto.
Mm.
Oh, eh, hindi halimbawa may show kasi 'pag nag nag-i-stiletto lang ako pagka may show, eh.
Yes.
Eh, ang show, ah, sabihin na natin pati preps, pati ano, five, five lagay na natin sa five.
Four hours, five hours, five.
Paglampas nun, Dok, talagang parang 'di na ako makalakad.
Saan mo nararamdaman ang discomfort?
Dito sa sakong, tapos, eh, dito sa muscle ko sa sa calf, sa likod,
Sakong. Harap, likod. Calf.
Di ba?
Oo, sa calf, yeah.
Oh. So, sino ang may kagagawa niyan?
Tapos minsan dito sa may puwet.
Yan nga. Dahil ang sciatic nerve ay magbabranch into two nerves, tibial nerve at yung peroneal nerve, which are, sinang saan ang galing?
Oo, yun.
Sciatic nerve.
So, hindi sabi mo may treatment, so hindi naman ito lifetime?
Hindi naman lifetime kung sabihin natin na-address o nalaman o makita ang pinanggagalingan ng problema.
Kung? Agad-agad? Ah, tapos ba de ah, paano ang ano, ang, ah, gamutan nito?
Pwedeng physical therapy, proper posture.
Ah, okey. Okey.
Karamihan sa atin, hindi naman straight ang back natin eh.
Oo, oo.
Di ba? Kung nagbubuhat tayo, nagbibend, bawal yun.
Oo, oo, oo.
So ito yung mga, uh, sabi natin, activities na pwedeng mag-risk, causing risk. So yun, in general.
Ayun.
Pero tayo nagbibend, bawal yun.
Oo, oo, oo.
So ito yung mga, uh, sabi natin, activities na pwedeng mag-risk, causing risk. So yun, in general.
Ayun.
Pero kung talagang severe na ang discomfort and everything, meron tayong mga intervention, mga steroid injection, pwedeng surgical, pwedeng surgical na.
Sakit yun, Dok. <laughs> Nakita ko yun sa ano, eh, sa biyenan ko. Kaya lang sa kanya yung sa tuhod niya.
Opo. Sa um, yung space, yung joint space.
Oo, at ginu naglagay ng silicone.
Opo. Mm-mm.
Kas para mapalitan yung ano oo.
Una, sisipsipin, tapos maglalagay.
Aray ko sakit.
Opo. Mm.
Walang anesthesia yun, promise.
Eh, parang injection lang naman.
Ay hindi! <laughs> 'Di totoo yan!
<laughs> Eh, injection lang yan.
<laughs> Ay, na malaki.
Parang kagat lang langgam. Malaking langgam.
<laughs>
Pero yes, kaya ito po ay nangyayari. Yung iba naman po, sabihin natin, yun nagwawalet ng malaki, na makapal na makal sa puwet.
Oo. Sa puwet, oo.
Tapos, hindi naman tinatanggal pag upo.
So, napakaimportante pala na lebel.
Oh. Yes, dahil pag nakaangat yung isang puwet mo dahil sa may wallet ka na maraming plastic resibo at card, eh di nakaangat, hindi pantay.
Ah. Oo. Oo.
Sino ang isa sa mga, may isa sa mga side na ko-compromise.
Oh, met <unintelligible> si Josie, seventy-five years old. "Doc, may sciatica po ako. Pinapapili ako ng doktor ko kung therapy, operation o injection ang gagawin sa akin. Ano po ba ang iko-consider ko sa pagpili?"
So yun nga, ang, ang binanggit natin dito, kukuha muna ako o gagamitin ko muna ang less invasive. Magsisimula po ako sa therapy.
Therapy, hmm.
Pag hindi makuha sa therapy, pwedeng injection.
Oo.
Minsan nga sinasabay ko.
Ah, pagsaba.
Sinasabay ko. Bakit? Dahil pag ininjectan ka, nawawala yung discomfort, mas better ka, mas masusunod mo ang advice or ang pina- ng therapist.
Ng therapy? Ah, kasi habang masakit, masakit din habang ah, oo, oo.
Eh, hindi mo, hindi mo mabubuo yung exercise. Kaya isinasabay ko yung dalawa, Tita Winnie.
Oo. Oh, ayun na, te yun po. Eh, sa seventy-five years old?
Okay, wala sa edad yan.
Okey. Wala sa edad.
Pwede mangyari sa mga bata rin ito.
Oh, eto na si Ka si Karal ba ito?
twenty-six years old. Ang sakit ko po ay sa kanang binti lang.
Mm-hmm.
Wala naman akong nararamdamang kirot sa likod. Pero sabi ng doktor, sciatica daw po ito. Doc Dennis, totoo po, <laughs> totoo po ba na lahat ng may sciatica ay dapat may back pain?
Pwede. Dahil dito po ang pinanggagalingan ang ugat ng sciatic nerve.
Sa likod nga kasi yun, di ba?
Pwedeng sa likod ang manifestation.
Gal- But not all.
Not all.
Okay. Eh yun sa kanya, isang,
Yes, pwede po yon. Kaya nga sinabi na, oh yes, usually isa lang.
isa lang, hindi dalawa. Pwede.
Eh kung dalawa, that's very severe.
Ah, ay, nako. Okay. So, anong gagawin nitong si, ano, Karal?
I would suggest therapy na maniwala ka sa doktor mo.
Okay.
Most likely, ikaw ay ginawa ng range of motion exercises, yung physical examination.
Oo. Oo.
Kaya na-determine yan. May mga maneuver kaming pwedeng gawin sa loob ng clinic.
Oo.
At pag, uy, ah, nag-aray-aray ka, alam namin, ay, sciatica to.
Hmm. Si Tonyo, si Mang Tonyo, fifty-six years old, nung sumakit ang katawan ko, sabi ng mga kapitbahay, humiga lang daw ako ng matagal para gumaling.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero lalong lumala.
Mm-hmm.
Tanong ko lang, Dok, talaga po bang makakatulong ang mahabang bed rest sa ta- sciatica?
Hindi.
Hindi. <laughs> Kasi,
Hindi. Dahil ang dapat gawin natin dito is alamin natin, bakit yung mga kapitbahay mo ang kinonsulta mo? Andito naman kami. Nandito naman mga public hospitals natin.
ayan, nagalit na. Punta ka sa doktor, Mang Tonyo.
And, oo, wag sa kapitbahay mo.
Huwag sa kapitbahay.
Hindi, ganito yan. Ang prolonged bed rest kasi, hindi makakatulong ah, sa long term. Pwede sa ngayon, nasasaktan ka, di magpahinga ka.
Mm-mm.
Pero alamin natin saan nanggaling. Talagang anong level ang iyong compression, kung meron man.
Mm-mm.
Number two, may gamot. Sabi ko nga, may analgesic tayo pwedeng ibigay.
Oo.
Then, gumawa ng certain activities or sabihin natin, gentle movement, hindi yung biglaan.
Oh, yeah. Last question na ito, si Paul, twenty-nine years old.
Oh!
Wala pa po ako sa trenta. Oo nga. Pero meron na akong sciatica. Hindi, wala nga daw sa edad yun, Paul.
Mm-hmm.
Akala ko po kasi para lang ito sa matatanda. Tanong ko lang po, posible po bang talagang magka-sciatica kahit bata pa?
Tama. Pwede. Pwedeng pwede. Hindi ba sinabi natin kanina, isa sa mga physiologic o pwedeng mangyari ay pagbubuntis.
Oo.
Wala naman matatandang magbuntis. So, pwede, ibig sabihin, regardless of age, pwede po magkaroon ng sciatica.
Oo, oo. Ayan. Ito, la, si Paul pala eh, last, uh, second to the last. <laughs> Kasi ito talaga yung last na.
Oo. Tama.
Si Tenet Candelaria ng Parañaque City. Hello, Doc and Miss Winnie. Ask ko lang po, if pinabayaan lang po ang sciatica, ano po ang mangyayari sa iyo? Ako po, meron po akong L five S one disc disease at namamanhid po ang kanang gilid ng hita ko at ang kanang daliri Na hinliliit ng paa ko.
So, ibig sabihin ay meron na siyang na-compromise na sensory factor. So, maliban sa motor, may sensory siya.
Mm.
Manhid na, may numbness.
Oo. Oo.
Next niyan, weakness.
Oh, wow.
So, mawawala ang balance mo.
Mm.
So, sabi ko nga kanina, para saan ang nerve? Para sa hamstring muscles, sa mga yung calf muscles mo. So, yung balance mo, yung gait mo, lakad at tayo, mawawala, masisira.
Oo, oo. Oo. And
Kaya, kailangan magpa-check.
And yung sinabi niyang ano, L five, 'di ba?
Binanggit niya mismo yung lugar.
Oo.
Sinabi natin ang origin ng sciatic nerve, four, L four five S one two three.
Five.
Sa kanya, L five S one, mismo doon.
Doon. Balik ka po sa doktor, Kitenet, balik.
Kailangan natin yan.
At sa ating, ah, para sa sciatica,
Pa-check, ha? Sa sciatica, sabihin natin kung meron po kayong trauma, mas kinawala pananakit sa loob ng hita nyo, sa hita sa binte o paghihina, kailangan pa-check na natin. Minsan nangyayari ito, mas kinabuntis po kayo. Walang pinipiling edad po, hindi lang para sa matatanda, pati mga bata, pwede magkaroon ng sciatica. At syempre, nasa Facebook at TikTok na rin po tayo, mga kapamilya. Sundan nyo lang po ako sa Facebook, Doc Space Dennis, at sa TikTok naman, at doc dot dennis. Yun ang ating mga, um, social media pages. Paka, paki-follow at i-like na. I-share nyo na rin para sa iba pang mga payong medikal at anumang makabuluhang huntahan na may kinalaman sa kalusugan.